Picture dito para kita yung ano.
Ayan. Ah, tawag dito?
Renovation.
Renovation. Ayan.
Oh, all
May CCTV pa naman.
lahatan.
Ayan. Sa mga gusto magpa-renovate dyan.
Ano tawag doon? All around.
<laughs> Available. Ayan, ganda oh.
Ano
Available. Contact Teodulo.
Available contact. Ayan. Ayan po.
Teddy nga.
Campos.
Teddy.
Ayan.
Antipolo. Ah.
Diba? Ang ganda.
Teddy.
Magugulat yan si Gara ba?
Ang ganda ng pagkagawa oh.
Naka-real pa.
Tiles po, linis-linis. Pati yung kabit, kayo nagawa?
Oh, di ba?
Ha? Oh.
Fixed cabinet.
Oh, aluminum.
Aluminum.
Ay, aluminum to.
Ano?
Bagay pag aluminum, mas maganda, no?
Ayan.
Quality yan.
So, oh.
Hydraulic.
Oh. Oh, di ba?
Hydraulic.
Pang-professional na ang ano. Pwede na mag-ano sa mga ano. Oh.
Pang building style yan.
Oo.
Pang ano yan, condo.
Maganda ito. Maganda.
Magaan kasi yung ganito eh.
Ano yan? Pintura.
Hindi.
Hindi.
Ah, padi.
Cladding.
Akala ko pinulik.
Cladding.
Ay, yung parang inano mo main ba? Dati.
Cladding yan.
Cladding. Ayan, oh.
Ito lang, oh.
Di ba?
Oh.
Retouch pa, hindi na. Kaya na lang.
Ang ganda.
Ayan, saka yun, yung mga ano yun, kubo-kubo lahat na yun.
Linis. Oh. Oh, sa mga gusto dyan magpa-renovate. Ayan. Ganda na lahat dito. Kaya pala matagal ka dito eh. Ayan, oh.
Ito lahat. Lahat.
Oh, ito lahat pala dito.
Ayan oh, lagi may nagpapapicture dyan. Diyan pa-picture kay mama yan.
Dito. Oh, mamaya.
Hindi na, patong pa sa may kulang yan.
Ayan. Grabe po, papatong sa may.
Yan oh, i-release mo yan oh.
Ayan na. Diba, ang ganda. Lapit lang ito sa Thunderbird. Sa may, na.
Gagaya si ate.
May.
Ito yung ano namin, mga aluminum boy.
<laughs> Aluminum boys.
Mga pogi, do.
Ano to? Nakadoble.
Cabinet.
Kabinet.
Oh, sliding yan.
Ah.
Mirror rin. Para hindi kayo magtapo.
Ayan. Good. Available na pala yung ano na dyan, no?
Haluan ng mga ano.
Ayan.
Sana, tagpuan.
Tagpuan.
Mamaya sa mga Valentine.
Sana all killer yan.
Ayan.
Yung wala doon kami sa labas, baka merong ano.
Sa mga nagdit-dit. Ha? Sa mga walang kadit, doon lang kayo sa likod.
Doon, sa malayo. Baka merong dumating na wala din ka-date.
Sa likod. Ayan.
Uy! <laughs> Kami!
<laughs> Sa mga walang kadate, doon lang sa likod. Silip lang kayo.
Compressor sa ilalim.
Diba? Lalagyan niya ng parang ano, wall angle na maliit.
Kaawa na. Kaawa na tayo.
Hindi kaya rin pala ng mga gawa namin yun, yung mga malalamig na soft
Ayan si Kuya, oh. Gumagawa ng cabinet na. Ano yan, Kuya?
Closet.
Closet.
Aluminum closet.
Aluminum closet. Ayan, sa mga gusto magpagawa dyan ng aluminum closet. Ayan.
Kontakin niyo lang ako, papasa ko kay Jen.
Ayan.
Uso na ngayon itong aluminum.
Mas ano kasi yan. Habang buhay yan. Kahit mabasa, hindi aanayin.
Yan. Hindi aanayin yan.
Hindi kakalawangin.
Oh. Oh.
Walang ganon pa.
So, kaya mas
Sa ibang bansa, ganito din ang ano nila, oh. Yung ganito, oh.
cladding.
Oh, cladding. Ganyan. Pati yung mga kabinet, cladding.
Salamin lalagay ko ba?
Ayan.
O, diba?
Ay. Eh, may puso na doon, oh. Sa mga walang puso, doon lang kayo sa likod.
Ah, patay. <laughs> Ate, narinig mo yun.
Ah. <laughs> Tumawa si ate.
Tumatawag na.
Walang puso. Mga walang ano, ka-Valentine's, hindi yung walang puso.
Walang puso.
<laughs> Walang kapuso. Ah, yan, lagay sa likod. Ayan. Ito yung mga kapuso dyan. Yan sa mga kubo-kubo, oh. Ayan, di ba social?
Oras na ba ngayon?
Ha? As 11 na.